So ito mga kabakyard, no, bababa na natin yung mga sisiw. Sisiw na siya. Mga kabakyard, yung ating battle cross dito mga kabakyard, you know? Boston sweater na inahin. Ayan. May sisiw na siya mga kabakyard, lima. Yung isa namatay pa. Nadaganan siguro. Ayan. Apat lang mga kabakyard. Ano muna natin ilalagay ito?
Ay, mga sisiw.
Doon sa kulungan.
Ay, walay.
Bitin pa yung ano eh. Sinira na yun. So dito mga kabakyard. Ayun. So yung tatay nito mga kabakyard ay ano, yung white kelso natin mga kabakyard, yung tatay nila. Yan oh. White kelso. Sayang pa yung isa oh. Okay. Isa mga kabakyard. Sayang oh.
Salamat.
Mayroon mga kabakyard oh. Yan, ang cute nila. Apat lang mga kabakyard, pero pwede na to. Ganda ng tindig itong isa na to. White Kelso over. Ang cute.
May natira pa yan.
Meron pang itlog dito mga kabakyard, apat na piraso.
Baka pwede pa yan.
Alabunan mamaya.
Tanggalan na.
Alabunan to.
Tanggalan na. Oh, may isa pang itlog din eh.
Huwag yun.
Ano yan?
Itlog niya yun dyan.
Ay, ito ba? <laughs> Kala ko yung ano.
Dali natin yung mga ukab. At pasasampahan natin ito.
Apat sila.
Apat lang. Apat lang mga backyard.
Apat yung itlog eh.
Siyam na itlog. Patay yung isa. Kain na yun. Di ako.
Dito.
So ito mga kabakyard, malinis na yung ating paglalagyan sa kanila. Yan. Bali, walang, hindi na natin lalagyan ng ilaw to mga kabakyard. Bahala na yan sila dyan. Mabuhay. Okay, kung hindi, mahina yon. Ayan, bago lalagyan natin yan ng konting pagkain mamaya.